So guys, meron na naman tayong uh, panibagong tutulungan na vendors. So ganun pa rin yung gagawin natin. I-share natin yung video na to at kung magkano kikitain sa video na to ay ibibigay natin lahat dito sa vendors na to. So ulitin ko, hindi na ako hihingi na kahit singkong duling. So isang share lang ay malaking tulong na at malaking bagay na para makatulong tayo dito sa vendors na to. Isipin nyo guys ha, sila talaga yung magandang tulungan, yung mga ganitong tao, yung nagpupursige na magtinda, nagpupursige na magtrabaho para lang uh, uh, may makain sa araw-araw, may panggastusin sa araw-araw. Sila talaga yung maganda tulungan at deserve talaga sila na matulungan natin. So wala naman akong hihingin sa inyo guys eh. So ang kailangan ko lang talaga is yung ma-share nyo lang yung video na to. So sa ganung bagay eh, malaking tulong na talaga dito sa mga vendors na kinukunan natin ng video. Isipin nyo guys, pag nakakabenta, tuwang-tuwa talaga sila. Kasi malaking bagay talaga yung isang piraso na maibenta nila. Sobrang malaking bagay na sa kanila. Tapos maghapon pa yan guys, maghapon yan sila nakatayo para lang uh, maubos yung mga paninda nila. So yun na nga, uh, sila talaga yung magandang tulungan at kailangan tulungan talaga kasi sila yung nagpupursige. Kasi 'di ba uh, merong mga mga tao diyan na mahihirap na nanghihingi lang, na walang ginagawa. So mas mabuti pa talaga na tulungan yung ganito, yung mga mahihirap na nagpupursige na magtitinda kaysa sa dun sa nanghihingi lang. Kasi yung mga humihingi lang guys na ano, madalian lang na pera, ay kaya nilang gastusin kahit sa bisyo nila dahil nga hindi nila pinaghirapan yung pera. Hindi kagaya dito sa mga vendors na mahihirap na nagtitinda at nagpupursige magtinda, ay pinahahalagahan nila yung pera na kinita nila. Hindi kagaya sa mga humihingi lang. Kung mga ganito kasi, siyempre pinaghirapan mo, kaya yung pera na pinaghirapan mo, pahahalagahan mo talaga siya. Hindi mo gagastusin sa mga walang kwentang uh, bagay, hindi mo siya ibibisyo kasi nga pinaghirapan mo siya. Maiisip mo siya, maiisip mo siya agad na yung pera na yun, bakit ko gagastusin sa sa walang kwentang bagay na pinaghirapan ko yun. So ikumpara natin sa mga nanghihingi lang, yung mga hini, marami ako napansin eh, yung dun sa mga hindi naghihirap, yung humihingi lang talaga sila ng barya. May nakikita ako, nagiinom, pinagiinom lang yung uh, hinihingi nila, yun, basta binibisyo nila. Marami na akong uh, nakitang ganyan.
Hindi kagaya sa mga ganito, kahit naman magbisyo sila guys, eh, itong mga vendors na to, kahit naman magbisyo sila, kasi pinaghirapan nila, di ba? Pero hindi nila maiisip na ibisyo nila yung pinaghirapan nila eh. Kahit sino naman na tao, ganun yung gagawin eh. Kaya sana mai-share natin yung video na to guys. Yun lang talagang hinihingi ko sa inyo. Malaking tulong na to. Ganun din yung ginawa natin dati guys eh. So nagawa na rin natin to, di ba? Napanood naman yung sa mga ano natin dyan, sa mga solid na followers. So napanood nyo yung ginagawa natin dati na binibidyohan natin yung mga vendors. Tapos kung magkano yung kinita, ibibigay natin lahat sa kanya. Sobrang hirap din yung ginagawa nila. So marami silang kompetensya. Tapos hindi lang yan, yung kinakatakutan pa nila yung mga nanghuhuli, nanghuhuli ng mga vendors. Isa yun sa mga pinoproblema nila, di ba? Marami silang pinoproblema pagdating sa pagtitinda. Dahil nga wala nga silang maayos na pwesto, kaya nasisita talaga sila. Ayan o. Nagpupursige talaga siya magtinda. Yung iba dito para sa may mga pamilya na rin. Kaysa naman gumawa sila ng uh, masama, di ba? So malaking tulong talaga guys na ma-share niyo yung video na to para kung magkano yung kikitain niya is ibibigay natin lahat sa kanya. So yun na, nagawa na nga natin to doon sa uh, Pakwan Pinya Vendors, saka sa Balon Vendors. So yung kinita ng video ay binigay na natin sa kanya. So makikita niyo yun sa ano, sa page natin. Kailangan kasi guys na magka-views siya kasi alam niyo naman uh, doon tayo doon tayo kumikita sa views. Kung malaking views, malaki yung kikitain. Kaya malaking tulong talaga yung uh, pag-share ng video at pag pinanood niyo yung video na to. Hindi naman siguro mahirap yung uh, gagawin natin eh, i-share lang naman natin. Wala na tayong uh, uh, tawag dito, hindi na tayo gagastos, hindi tayo dudukot sa bulsa natin, wala na tayong uh, uh, gagastusin na kahit magkano. So ang gagawin lang natin is i-share lang yung video na to. Malaking bagay, malaking tulong para sa mga vendors na nagpupursige na magtinda.
Try natin lapitan. Siyempre kailangan din natin mag, magpaalam kung uh, uh, papayag ba siya na videoan siya, kung papayag ba siya na i-upload natin yung video. Kailangan malaman din yan, kailangan natin yung uh, concept niya na papayag siya na bibidyohan natin siya or iba-vlog natin siya. Kasi kung hindi siya papayag, so hindi na natin i-upload to. So kailangan natin na itanong sa kanya kung uh, okay ba sa kanya na i-vlog natin siya. Ah, mukhang ano din siya guys, oh. Mukhang nagtitinda, umaangkat siya ng pandesal. So bumili siya dito ng pandesal, siguro yun yung paninda niya. Paninda ba niya? Ay oo nga, paninda nga niya oh. Ang galing, di ba? Madiskarte, madiskarte siya guys. Isipin nyo, bumili siya ng pandesal, tapos ibebenta niya. Di ba kanina binebenta niya basahan? Ah, ayun. Mukhang pinagpalit niya yung basahan sa pandesal. Ayun, nakita ko yung basahan niya dun sa may nagtitinda ng pandesal. Pinagpalit niya yung basahan niya sa pandesal, tapos pandesal naman yung ibebenta niya. Ang galing, galing ng diskarte niya. Saludo talaga ako dito. Kaya guys, uulitin ko, pakishare ng video na to. At kung magkano kikitain sa video na to ay ibibigay natin lahat dito sa Basahan Vendors. Ano na rin siya eh, pandesal vendors. Ayan. Yan, so maraming salamat. So maghahanap ulit tayo ng mga nagpupursige ng mga vendors. Lapitan natin siya.